Day in my life, pero walang pinagbago ang mga ganap sa buhay. Pagkaalis nga pala ni asawa tsaka ng dalawa kong anak, mga mi, ay eto nga't inumpisan ko ng paglilinis. Pero syempre, bago ako naglinis, mga mi, ay inasikaso ko muna diyan si Renz at pinatulog ko talaga. Tapos ayun na nga, nag-vacuum-vacuum ako ng sahig. Kita nyo naman itong si Renz, kahit na nga nagba-vacuum ako at maingay itong vacuum, mga mi, talaga naman tulog na tulog yan. Sanay na sanay na talaga siya sa ingay nitong vacuum na to at sa lakas. Kaya naman for the go, for the linis ang person na ito. Buti na lang talaga, mga mi, ay nakapagbili ako ng vacuum na to. Talagang napakalaking bagay niya sa akin kasi napakabilis maglinis ng sahig ba. Pero kung tambo, mga mi, ang gagamitin ko dito talaga naman, siguro yung mga alikabok na yun ay balik-balik lamang. Alam nyo naman kapag katambo ang ginagamit, eh kapag ka nagwalis tayo, eh nagsisilipadan yan at kung saan-saan yan dumadapo. Pero kapag ka ganitong vacuum, mga mi, talaga namang sinihigop niya lahat ng mga alikabok din nga sa bahay. Kaya naman talagang napakalaking bagay kapag ka may vacuum. And buti na rin talaga ganito yung vacuum yung aking binili. Hindi ako bumili ng vacuum na portable ba. Kasi kapag ka ganitong vacuum, mga mi, sinabi ko na yan sa inyo dati, napakalaki ng kanyang lagayan ng dumi. Kahit yung mga malalaking dumi na mga gamit-gamit ay talaga naman kapag ka tinatamad akong magdampot, ay nako, pinahihigop ko talaga yan dyan sa vacuum na yan. O di ba, ganun talaga ako kasipag. Huy, pagka ganyan tulog si Renz, mga mi, yung aking mga gawain sa bahay, talaga naman nilalabo-labo ko yan. At kung minsan pa nga pinagsasabay-sabay ko yan, habang naglilinis ako, nagluluto ako, tapos nga kung minsan talaga, mga mi, eh, nag-iipon na nga ako ng tubig sa timba ba. Para nga ni kako, pagkatapos ko mag-vacuum dito, eh, maliligo na lang talaga ako. Hindi ko nahihintay na nasa banyo ako mapuno pa yung tubig. Talaga naman. O di ba ganun talaga, mga mi, ako. Gusto ko talaga matapos ko yung mga gawain ko bago pa man lang magising ang batang yan. Tagal-tagal na rin nga pala sa akin itong vacuum na to, mga mi, pero kita nyo naman maganda pa siya at kala mo ay bago lang. Kaya naman kung gusto ninyong mapabilis ang inyong buhay sa paglilinis sa inyong bahay, eh alam nyo na ang inyong gagawin. Eh check nyo dyan sa aking yellow basket para naman mapabilis ang inyong paglilinis at hindi talaga kayo mahirapan. Tsaka alam nyo na yung mga alikabok sa bahay natin, kapag ka tinambuo natin yan, talagang babalik yung mga dumi dyan. Pero kapag ka ito yung ginamit ninyo, talaga sinisiguro ko sa inyong lilinis ang bahay ninyo. Mula nang mabili ko to, hindi na rin talaga ako tinatamad maglinis dito sa bahay. Kasi sino ba naman ang tatamarin, mga mi? Iuurong sulong mo lamang, tatamarin ka pa ba? Kaya naman sinasabi ko sa iyo, mga mi, kung ikaw ay tinatamad maglinis, ayan, perfect ito sa iyo kasi mas mapapabilis ang iyong buhay. Sa linggo talaga, mga mi, ay mag-general cleaning nga ako dito sa bahay kasi nga nandito si asawa nun. Ayan, itong cabinet na to na nahahawakan ko na may nakapatong na TV, ipapatanggal natin yan. Para naman, mga mi, mas maganda na at mas malawak na yung daan papunta dyan. Isip ko nga magbili ng mga pan-design, yung mga idinidikit ba. Diyos ko, sumasakit ang aking ulo sa mga disenyo na aking nakikita ba. Ang hirap din pala talaga magdesisyon sa mga bagay-bagay na yan. Lalo na kapag ka ang daming pamimilian, Diyos ko day. Kaya naman nagtigil na lang talaga ako sa pamimili, kagigil. Ang sakit din talaga sa mindset ba. Tapos ayun na nga, ipagpatuloy ko na lang itong aking pagbabacuum para ako'y matapos na. Naparami na rin talaga ang aking chika sa inyo.